Beautiful night po sa ating lahat. So ngayong gabi, yes, gabi na po, uh, ipapakita namin sa inyo kung paano namin lagyan ng gamot ang ating mga alagang manok. So problema din ba ninyo yung kung nagkakasakit yung mga manok ninyo is nagkakahawa-hawa sila o yung tinatawag na Newcastle Disease? So kailangan natin dyan ay isang vaccine. Ang Newcastle Disease o mas kilala sa amin dito bilang atay ay isang airborne disease na nakukuha ng mga manok sa hangin. So kapag nangyari yon, pag natamaan ng isang manok, maaari itong makahawa sa kasamahan niyang mga manok at namamatay sila. So problema yon para sa atin na may mga maraming alagang manok at ibon. So kailangan natin ng isang avian vaccine. So, uh, sa case po namin is may pina-check up po kasi kami isang sisiw. Tapos, nirecommend po sa amin ng doktor na mag-apply na rin po sa kanila ng avian vaccine para po maiwasan yung sakit na Newcastle disease at mamatay silang lahat. So, yung nabili po namin sa Agrivet Supply ay itong dalawa po, which is partner po ito sila. Uh, yung isa is yung Hipraviar. Uh, I'm not sure po kung ganyan po pagka-pronounce. So, ito ay isang uh, live Newcastle disease virus or N D V vaccine. So, yung kasama niya ay itong blue, which is uh, the sterile phosphate buffered saline solution. So, since maliliit po yung vials ng ating mga gamot, is ipa-flash namin ngayon sa screen uh, yung mismong vial at pangalan ng gamot. So, kung plano nyo pong bumili ng vaccine na ito, hindi lang po ako sigurado kung direkta kayong makakabili sa mga Agrivet Supply o kailangan nyo po ng reseta galing sa isang veterinary doctor or veterinarian. So, yung presyo po niya ay nasa three hundred to four hundred pesos. Depende po kung saan yung bibilhin ng Agrivet Supply. So, sa amin po is nabili po namin ito sa halagang three hundred twenty pesos. So, itong dalawang uh, vials na po na ito. So, mamaya ipapakita namin sa inyo kung paano po ito paghaluin. So, maaari naman po na sa umaga nyo, lagyan ng gamot yung mga manok ninyo kung madali po ninyo silang madakip or yung nasa hawla or yung pet nyo nga talaga. Ngayon, uh, kukuha kami ng mga manok sa kahoy at doon sa nakahawla. So kapag bumibili kayo nito ay nilalagyan nila ng yelo kasi dapat malamig ito dahil isa po siyang live na vaccine. So kung i-stock niyo naman po sa inyong mga bahay, kailangan nakalagay po siya sa refrigerator. Yung hindi masyadong uh, naka-freeze, yung chilled lang siya. So kung bibili po kayo nito sa Agrivet Supply, is tuturuan nila kayo kung paano paghaluin yung dalawang vials. At uh, kalakip na rin po dito yung dalawa nating nozzle. So buksan na natin. So ito po yung isa yung gamitin natin, yung, yung hindi matulis yung tip niya. Ayan po. Yan. So i-shake-shake lang po natin. Yan. So kapag wala na pong natira sa maliit, sa mas maliit na vial, pwede na po natin siyang i-remove. So replace po natin ng yung isang tip niya po, yung may maliit na butas. Kasi ito po yung magiging uh, inlet nito, nitong gamot para sa um, nailalagay natin sa mata ng mga alaga nating ibon or manok. So, na-mix na po natin yung dalawang vials kanina. Nandito na po yung um, Hipraviar or yung live uh, Newcastle disease vaccine natin. So, ngayon, ito po yung alaga, isa sa mga alaga naming manok. Lalagyan na po natin ng one drop lang yung isang mata niya. So, lalagyan na po natin one drop. Ayan. So, kanina, yung una natin nilagyan ay yung lalaking manok. Ngayon naman po ay itong ating inahin. Kaya po sa mata natin ito ilalagay kasi isa po itong ocular nasal solution yung ating gamot. So, ngayon naman po ay sa mga sisiw natin ilalagay yung ating gamot.
Hmm. Hmm. Nilalagyan pala namin ng, dire, ng palatandaan yung mga sisiw at manok para hindi po kami malito. Hmm. Tingnan palatandaan. Mm. So, ito po yung huling manok na ipapakita namin. So, hindi na po namin ipapakita lahat kasi napakarami po nila. So, yung isang vial po pala na mixture or solution is good for one thousand doses. Yan. thirty milliliters. So, dun po natatapos yung ating vlog for tonight. So, for avian vaccine, ito po siya. So, uh, kung may katanungan kayo, comment nyo lang. Have a beautiful evening.